Magandang buhay sa lahat, LizQuen, iba talaga ang pagsusuportahan. Tahimik, pero walang pagkukunwari. Nagdulot ng saya sa LizQuen fans ang pag-heart react ni Liza Soberano sa post ng kanyang boyfriend na si Enrique Gil. Ayon pa sa mga fans, kahit ganito lang daw na pagpaparamdam ng LizQuen couple, todo ang saya na nila. Dahil naintindihan naman ng LizQuen fans ang low-key relationship ng LizQuen couple. Mas kampante nga sila sa low-key relationship ng LizQuen. Dahil malayo, at di na masyado pinaputakte ng mga marites ang private life ng magkasintahan. Di naman maiwasan ang meron pa ding bashers na pumipilit sa hiwalayan di umano ng LizQuen, pero deadma na lang. Sa ngayon, busy pa sa business si Enrique Gil. At si Liza Soberano naman, busy din sa business nito at pag-aaral sa Los Angeles. Basta ang LizQuen couple, sure na mapapanood natin ang kani-kanilang pinagkakaabalahan before end ng two thousand twenty-four. Antayin at suportahan natin, guys.